May client ako na pag, pag iganon daw niya yung ganyan, naramdaman daw niya na parang may humihila dito na ano, ipit.
Ugat yun.
May ugat daw na na iipit daw dito, dito sa side, pero hindi niya alam kung saan. So, ngayon, hinanap ko kung saan. Tapos, pinaganyan ko na siya, ganyan. Yan. Tapos, kasi sabi niya dito daw yung masakit, kaya dito ko hinanap kung saan yung masakit niya. Kinapakapa ko lang yan dyan. Tapos, ginanon ko. Yan, dito. Sa may taas ng kilikili. Yan, ganyan. Dito yung site niya. Pero hindi lang yan dyan. Hindi lang yan dyan site niya. Meron din pag ganun dito. Kasi pag ganun nga, yan. Pag dito din yung site niya. Tapos meron din dito. Itong sa deltoid. Yan, dito yung site niya pag ganyan. So, minasage ko ng ganyan. Una yung dito. I-ganon mo na. Yan. Para kitang kita. Diinan lang pero dahan-dahan kasi sobrang masakit kasi ito pag sobrang hard. Kaya parang hinihimay-himay mo lang siya. Pag nahanap mo yung masakit, doon ka na mag-focus. Yung asawa ko wala. Kaya ramdam ko na parang walang, wala mismong ano. Yun siya kanina, pag ginanon mo, merong parang ugat. Parang twisted na ganon. Maramdaman mo talaga yung ugat niya. Kaya yun yung masakit. Ito, wala. Wala oh. Malinis. Pero dito yung banda. Yung sa may taas, konti ng kilikili. Hanggang dito. Minasage ko na rin yung dito niya. Kasi naglalaro kasi siya ng golf. Pag, pag naglaro daw niya, may sumasabit daw dito na masakit. Ano, nasisira daw yung ano niya, laro niya. Kaya, ayun, nagpamassage siya. Nagkataon na ako yung therapist doon kanina, kaya ako nagmassage sa kanya.
Ganyan lang, kung may ganun din kayong sakit, hanapin nyo lang yun kung saan yung area masakit dyan. Pero kadalasan dito yan. Taas ng kilikili. Yun yung i-massage nyo. Tapos damay nyo na rin dito. Yan. Kung dito masakit din, edi sama nyo na rin. Yung deltoid. Pag masakit to, yung, yung ugat na yan, para siyang ano, madaling kapain. Pag, pero pag hindi masakit, ayan o, oh, malinis. Wala man lang ano, walang sagabal ba. Tapos, ang ginawa ko sa kanya, in-stretch, stretch ko na rin. Yan, paikot. Yan, tapos, so, ganyan lang guys. Pag may ganyan kayong sakit, kagaya nung sinabi ko kanina, gayahin nyo na lang kung anong ginawa ko dyan sa video. Paulit-ulit lang naman yan guys. Hanggang sa mawala na yung sakit niya. After three days, pag hindi pa rin gumaling, ulitin nyo ulit ang gina-, kung anong ginawa natin kanina, gawin nyo uli. Kasi may iba na hindi agad nakukuha sa isang massage lang, lalo na yung pag matagal na. So, ulitin nyo uli after three days. So, good luck guys. Thank you for watching. Bye!